Kung ayaw mo maluto yung betlog mo sa init ng araw, ay magkabit ka ng ganito sa upuan mo. Sa mga kapatid ko dyan na laging kasama yung kanilang motor sa paghahanap buhay, ay lagi po tayo mag-iingat. Dahil rain or shine, tuloy po yung ating hanap buhay. Sa rain ay yari po tayo dyan. Pero sa shine ay mas lalo pong yari tayo dyan. Dahil once na nabilad po sa araw itong ating upuan, ay tostado po yung ating itlog. Dahil magiging parang frying pan po itong ating upuan. Gusto nyo pong hindi maluto yung betlog nyo sa init nitong inyong upuan, ay pwede pwede po tayong gumamit ng seat mesh cover na tulad nito. Ito po, nabili ko lamang sa halagang 80 pesos at matagal na po akong gumagamit ito since hindi ko na po matandaan kung kailan po yun. Basta matagal na matagal na, mga pare ko, at bata pa po ako. At nilalagay ko na po ito sa aking motor. Ito, very simple lang po itong ikabit. At ang purpose po nito, syempre, ito po ay hindi po maluto ang itlog nyo dahil hindi nga po siya tinatablan ng init dahil ang init lang po ay naandito. At pangalawa pa pong benefits nito ay anti-kalmot sa mga pusa dahil once na ito lang po yung kinalmot ay hindi po makakalmot itong inyong upuan. At isa pa po, sa long drive nyo ay breathable po to. Kumbaga nakaangat po itong puwit nyo at may nakakapasok po na hangin dito sa ilalim. Kaya yung puwit nyo po ay nalalamigan. Lastly, yung nagustuhan ko po dito ay hindi po dumudulas yung aking puwit pag ako po ay bumibiyahe dahil na po yan, mga pare ko, yun. At hindi po tulad dito na nag-i-slide po yung ating mga puwit. So ito, mga pare ko, may iba't ibang size po nito. May small, large, XL at double XL po yata. Itong sa akin, ito po ay XL. At ito po ay kasya sa mga ganitong klaseng kalaking seat. So ito po ay pang Wave 110. So ito, mga pare ko. Sa mga Mio, medyo malalaki. Ayan, meron pong double XL na nabibili at small. So mamili na po kayo. Ayan po yung mga sukat niya. At tingnan nyo lang po kung ano po ang susukat sa inyong upuan. Sa pagkakabit naman, napakadali lang po. Dahil isushoot lang po natin to sa ating upuan. Pero bago po yan, syempre, meron pong strap sa ilalim yan. Dahil once na naikabit na po natin sa upuan to, ay saka na po natin to i-strap para po makapit. Ay, hanapin lang po natin kung saan yung unahan at saan yung puwitan. Ito po yung malapad, ito po yung puwit, at ito po yung patusok, ito po yung sa harapan. And then, isasaklob lang po natin sa ating upuan.
Tapos po natin maisaklob. And pag napit nyo na po, sigurado nyo lang po na open to sa seat lock nyo, ay pwede nyo na pong strap ito. Ito po ay tatlo. Ito pa po isa. You know. And then lastly ay ito. Wala, mga pare ko eh. At tapos na po yung pagkakabit natin ng ating seat mesh cover. Sa pagpipit naman ay iiwasan po natin makover o mapatungan itong ating seat lock at saka itong mga goma na to, dahil itong mga goma na to, yan po yung pinaka base o paa nitong ating upuan. So iiwasan po natin yan para hindi po ito mapatong at masira. Ito po, mga pare ko, at naikabit ko na po yung aking seat mesh cover. Di ba po ba, ang dali-dali niya lang pong ikabit. Kaya sa mga katulad kong rider dyan, ay wag na po natin pabayaan maluto yung ating betlog. Ay pwede pwede naman po tayo magkabit at gumamit ng seat mesh cover na heat resistance. So hanggang dito lang po yung ating video. Paalam!